Guys, ito na naman ako. Ang daming palaruan dito sa circle. Diba? Ikot lang. Nanood sa mga bata, enjoy. Pati utak ko enjoy. Daming tao pag Pasko. Daming nagtitinda, oo. Oo, kasi enjoy mga bata. Oo. Lakad-lakad lang, mamaya sakit na naman itong katawan ko. Di ako sanay maglakad na maglakad. O, ayan, kapatid ko umupo na kasi lakad na lakad lang daw kami. Oh. Daming tinda, oh. Ayan. Enjoy mga bata. Tapos mayroong bata din na nag-i-enjoy din, oh. Hindi lang bata, pati matanda, oh. May anak na siya, nagduduyan pa, oh, see? Oh, diba? Oh. Ayan. Ang ganda ng ano ng circle kasi may mga palaruan ng bata to. Kasi sa mall may mga bayad. Bayad dito ay kung magkano na ngayon bike. Magkano na kaya ngayon ang bike, di ko alam. Yan. Ayan na siya. Oh, enjoy lang mga kapatid ko at pamangkin. Bye-bye. Thank you for the watching. Follow more.